Nagpapasalamat ako doon sa mga anak ko, doon sa panganay ko at saka sa bunso ko. Yung bunso namin na si Rhea, siya ang nag-finance. Ang nag-asikaso naman ito, yung panganay ko na si Reggie. Do hindi ko sukat akalain na ganito ang gagawin nila sa amin. Surprise. At saka sa mga nugang ko, sa manugang ko na kasabwat para isurpresa ako. <laughs> Okay, may magagamit na kaming mag-asawa kasi ang layo ng kapilya eh. Eh nakakasakay naman kami, kaya lang ay di iba-iba yung may sasakyan. Kaya malaking bagay itong ginawa nila sa amin. Ayan. Kahit na anong klaseng motor yan, <laughs> basta yan ay bigay sa amin, eh siyempre mahalaga yan. Kaya yun lang ang masasabi ko. Maraming salamat sa inyo, mga anak.